Limang klase ng mga tao na hindi mo dapat hayaan magkaroon ng utang dyan sa tindahan mo. Number one, yung walang trabaho. Diyos ko naman, hindi ko na siguro kinakailangan pang i-elaborate sa'yo kung bakit ka negosyo. Walang trabaho yan. Saan sa palagay mo kukuha ng pera para ibayad yan sa tindahan mo? Diba sa mga panindang uutangin yan sa'yo? Walang pera yan. Walang trabaho yan. Walang ibabayad sa'yo yan. Huwag mong pautangin yan. Number two, yung taong mahilig magsugal. Alam niyo mga kanegosyo, hanggat maaari ayoko po maging mapanghusga. Pero sadyang wala po akong tiwala sa mga taong mahilig magsugal. Alam niyo kung bakit? Isipin mo ha, binabudgetan nila yung, yung bisyo nila, yung kanilang pagsusugal. Pagkatapos, pag naubos yan, pag natalo sila sa kakasugal nila, saka lang nila maiisip na tumakbo sa tindahan mo para makautang ng bigas at ilang delata o ano pang, kung ano-ano pang mga produkto sa tindahan mo, di ba? Isipin mo kanegosyo, kapag ka ginawa mo yan, para ka na lang rin nagsugal. Nagsugal ka na lang rin sana. Kasi kapag pinahiram mo o pinautang mo yung mga ganyang klase ng tao, isipin mo, dasal ka ng dasal para lang makabayad ka. Kung magdadasal ka, para magpasalamat, hindi para bayaran ka ng taong sugarol na umutang sa'yo, di ba? No way! Huwag ganun kanegosyo. Huwag mo pautangin yan. X yan sa listahan mo. Number three, yung bagong lipat lang dyan sa lugar nyo. Isipin mo kanegosyo, kung bagong lipat lang yung taong yan dyan sa lugar ninyo, ibig sabihin, hindi mo talaga totally kakilala yung taong yan. Ngayon mo lang nakita yung hilatse ng pagmumukha niyan sa tindahan mo. Tapos pag humirit sa'yo, papautangin mo kagad. Ay, pwede ba ako makahiram kahit dalawang sigarilyo? Diyan lang ako, yan yung tapat ng bahay nyo. Sina, peramin mo ako, babayaran kita kagad. Mamaya bababa ako, maninigarilyo ulit ako, bili ako soft drink sa'yo. Bigay ko kagad. Huwag mong pautangin yung kanegosyo, di ba? Kung ganyan, papautangin mo lang pala kahit sino sa mga taong nadaan o napasok sa tindahan mo. Pamigay mo na lang yung mga paninda mo, charity ka naman pala kanegosyo, eh, di ba? Huwag mong hayaan mangyari yan sa tindahan mo at huwag mong hayaan gawin ng ibang tao yung ganyang klase ng sistema nila sa tindahan mo. X yan kanegosyo. Pang-apat, yung taga dyan sa lugar nyo, pero hindi mo suki at alam mo na suki ng kabilang tindahan. Alam mo kung bakit hindi mo pwedeng pautangin yung kanegosyo? Ito yung posibleng dahilan, di ba? Halimbawa, yung taong yun nakita mo, araw-araw bumibili sa kabilang tindahan pero never siyang nabili sa tindahan mo. At isang araw, nakita mo dyan sa tindahan mo, kumakatok sa'yo, nagtatanong kung pwede ba siya makahiram ng ganito, ng ganyan. Huwag mong pautangin yan. Ito kasi yung posibleng dahilan dyan, kanegosyo. Maaari po kasi na naging blacklisted siya doon sa suking tindahan na sabihin natin na, halimbawa nakakautang siya doon, di ba? Naging blacklisted siya doon, maaaring hindi po siya nakabayad. Kaya yung tindahan mo naman, yung next target niya. Huwag mong pautangin niya ang negosyo kasi kapag kayan, hindi nakabayad sa'yo, magiging blacklisted lang rin yan sa tindahan mo. At ang gagawin niya lang is simple lang, maghahanap lang siya ng ibang tindahan na susunod niyang tatargetin, di ba? Pagkatapos ng tindahan mo. X yan ka negosyo. Panlima, Yung chismosa, yung mga taong mahilig manira ng ibang tao, di ba? Yung lalapit sa tindahan mo, makikipagkwentuhan, tapos puro kachismisan, hindi magagandang bagay ang sasabihin sa'yo tungkol sa kabilang tindahan o tungkol sa kung kani-kaninong buhay ng ibang tao na hindi niya naman dapat kinukwento pa sa'yo. Chismosa ka negosyo, ekisan mo yan sa listahan mo, huwag mong pautangin yan. Kasi yan, kapag ka nakaklose mo yung taong yan kanegosyo, syempre magiging close kayo. Humirit siya sa'yo. Kapag humirit siya sa'yo, pinagbigyan mo, tapos nasanay siya ng gano'n na palagi mo siyang pinagbibigyan, sa susunod na humirit siya sa'yo at hindi mo na siya napagbigyan, yari ka na. Kasi syempre sasama ang loob niyan. Ang gagawin niyan, maghahanap na naman ng bagong tindahan niyan. Ikaw naman ang topic doon sa kabilang tindahan na target niya, sa kabilang tindahan na pupuntahan niya. Ichichismis ka niyang kanegosyo doon sa kabila. Di ganito ka, kesyo ganyan ka, dahil lang yon kanegosyo sa hindi mo siya napagbigyan. Kaya ikisan mo ng kanegosyo, lumayo ka sa mga ganyan tao. Pinakamainam pa kanegosyo, mag-focus ka na lang sa tindahan mo, mag-focus ka sa business mo, mag-focus ka sa pagpapalaki at pagpapalago ng tindahan mo, di ba? Tama naman naging, na maging palabati tayo sa ating mga customer, pero sobrang close ka negosyo to the point na makikipagchismisan ka pa. Huwag mo nang paabutin sa ganong kanegosyo. Okay lang na may mga customer ka na may ka-close ka, pero limitahan mo. Hindi pwedeng lahat ng customer mo ka-close mo kasi kapag kaganyan na nangyari sa'yo, nako, sigurado ako, yung tindahan mo magiging tampulan ng utang, mga kanegosyo. Tanda mo yan. Mga kanegosyo, maraming salamat sa panonood mo. Salamat sa oras mo. Kung umabot ka hanggang dito, tapos hindi ka pa nakalike, hindi ka pa naka-follow, like mo na yan kanegosyo. I-follow mo na yan kasi araw-araw po kami nag-a-upload ng ganitong klase ng mga content patungkol sa negosyo, especially sari sari store business. Okay? So mga kanegosyo, invite nga pala kita ha, sa December twenty, twenty twenty-three, alauna ng hapon, may live po kami sa official Facebook page po namin ng Mark Salazar. Diyan mga kanegosyo, pwede kang manalo ng Volts products at pwede ka rin manalo ng negosyo business package. Negosyo na business pa, di ba? O saan ka pa? Pero hindi mga kanegosyo, kidding aside, punta ka ha, may live po kami ni Missus December twenty, twenty twenty-three, alauna ng hapon. Mamimigay po kami ng Volts product at business packages worth ten thousand pesos. Hintayin kita dyan. Okay? Like mo na yan ha. Follow ka na.